Yun o mga amigo, bali ito naman ang gagawin namin ngayon. Tapos na kami sa clutch, kambyo naman. Babaguhin pa ito, gawa ng ibang forma nito eh. Ibahin naman uli namin. Oh. Ito ay nakarita sa puwit ng transmission. Ay ngayon, gagawin namin decable. Kaya ito ay mababago. Kakatingin ko siguro ito at wiwildingan ko ng panibago ulit na iba naman ang forma. Pero kakalas-kalasin ko muna at ng malinis mga amigo. Marumi kasi eh.
Oh,
Hmm. Hindi pa pala tanggal agad yun. Hmm. Ay, nakuha pala sa loob mga amigo.
Ma, nandito na! Umabot na! Lumabas!
Sabi ka mo ito. Kulang sa mga ta nila, kulang pa ito. Walang buya. Abot din yata doon kay Julio ay. Trese.
Gang! Ano? Kinuha niyo sana yung sabon. May sabon na ang kamay? Mm-mm. Ah! Bilisan na maghugas ka. Para tayo ng dalawa.
Yan mga amigo, magsisira tayo ng dating timon ni Kasuyo.
Kakasabay mamaya.
Bahala ka.
Kanyang dating timon.
Halika na ato.
Papagkagawa ko ng bagong housing yung ano, yung uh, kambyo. Gawa ng hindi rin naman kasukat. Nagagawa din naman ng lalagyan din ng extension, edi bago lahat para ano, buo ng bago.
Big.
Hoy! Papa! Ang dami sa'yo!
Ay! Ano na?
Anong ginagawa mo? Ay, ako na pala.
Ito, nagkukum...
Nasa sa kaya maingay.
Nagkukumbert na lang na kung ano-ano.
Ay, ginawa mo ng kuwan.
Kambyo, sa kambyo.
Pare, anong ginagamit mo kung ganito?
Ano, ano?
Sa no, pag-YouTube mo. May pinagbili sa akin. Ay, five hundred.
five hundred, bininta sa iyo na five hundred.
Oo.
Kada anong unit? Tignan ko lang anong unit. Ah! Oo, kagaya dati nung kay Mervin ito.
At paano ang pagkukuha na yan?
Aba, ito may memory card.
May memory pa rin ako, kompleto.
Kaya nga, ay...
Eh, hindi ma, ito na may wala at ito talaga ang ginawa ko. Yung pa, pinagbili nga lang sa akin ito.
Oo nga, ay... Ito, pag nakasili dito, waterproof.
Oo.
Oo. Pero pag tinanggal mo ito dito,
Ay, nagana ng ganyan ang camera. Video.
aba, i-play mo, siyempre.
Wala pa rin. Ito yata.
Ah, titingnan natin kung saan ang play nito.
Pindot mo lang na wifi.
Ah, hindi, hindi, hindi. Okay ba yun?
Hindi, sa harap. Ito. Yan. Ito pa. Ito.
Yung play na ito, ang, ang lagi play ay ibabaw. Setting niya. Ay, reset yun. Ito kaya nasa harap. Ano kaya ito? Oh, yun, yun. Nagre-record na.
Pag ganang dilaw.
Oh, ayan, ayan. Oh, ayan. Nag natakbong oras ay. Yan, itong pindot na ng play.
Ah, pag ganang dilaw.
Oo. Tapos ay di, yun, mapapanood mo na ito dito.
Ay, paano pagka halimbawa i-stop mo?
Ay, ito yata ang, ang stop. Oh. Yan.
Yun, stop pula.
Stop. Pero pag i-on mo, eh, hindi dito.
Ay, oo.
Oh, ayun, dito. Hindi pala ito eh. On.
Ay, wala sa harap yung camerahan eh.
Ayun, nagpe-play na. Ha?
Walang sa harap.
Ay, wala. Wala namang camera. Barila yung camera niya sa likod.
Ah.
Magbablog ka din.
Ay, hindi naman. Kumbaga may...
Wala lang.
Ay, ako hindi marunong mag-vlog.
Video-video lang.
Video-video lang. Pag halimbawa aari ah.
Oh. Pag ito nakasili dito, aray mo siya ang sisid, pero huwag mo ilalalim. Pag malalim, baka mga five meters lang, ganun, ten meters.
Oo. Ay, di. Yung pag may isda na.
Mga limandi pa lang, kalaliman.
Oo, pag may, mga isda na.
Oo. Kalaliman na yung limandi, malalim na yung limandi pa, eh, dapat nga hanggat maaari hindi mo sisisid gawa na ito, ay pwedeng paso, puputok ito pag malalim ito naputok.
Oo. Ay, sa babaw lang.
Oo. Pero pag wala dito, ay ito eh, sira. Pag hindi mo sinili.
Ay, oo.
Patubig na.
Patubig lang. Hindi kagaya ng GoPro talaga. Kagaya dito ah.
Ay, hindi na. Ah, iyan.
Oo, ayan eh, maski ito.
Ah, naka-record yun.
Oo, nakarecord yan. Napapanood tayo dito. <laughs> Oo. Iyan ay pagka, eh, kahit itubog mo. Kaya lang, hindi pag luma na, hindi ko na rin ako natatakot. Sayang naman.
Ah, bakit hindi nakikita ko eh?
Eh, makikita yan.
Ah,
Sayang din naman pag itinubog mo pagka yung, ano, pagka minsan pina, paano kung biglang pasukin.
ganito rin yung gamit ni Kuway. Sige pare.
Oo, sige, at aking ginagawa lang.
Oo, may ginagawa ko pare.
Hirap mag-convert pag makita mo.
Oh.
Ay, gawa ka. Pagliter mo ako.
Kukuha nga sana ako ngayon ay. Si Antonio kaya kunin mo. Yung mga, yung mga brass ko din ay mga tigas na.
Tigas na. Dalawa yun, liliteringan mo na ito isa. Hindi ko pa napipinturahan yung isa ay.
Alin yan?
Yun natin sa playa.
Ayaw nga sa Rizal?
Hmm. Ay, hindi ko na ang gamitin yun.
Bilisan na pala natin, natin na sa tabi.
Dalawa, bukas yung isa. Pipinturahan ko pa.
Ay bukas na lang para sabay.
Ha?
Para sabay.
May sasampu. May sampa. Ay bagay. Bukas na.
Oo, para sabay na lang. At mag, magpipintura ako ngayon sa bangka.
Pipintura ka.
Oo. Pintura ko muna para mainit ngayon ay sayang eh. Baka bigla umulan na naman, hindi makapagpintura.
Ay, palantap na eh.
Mm.
Ay, sige. Bukas na lang. Magkano ba ang kuhan?
Sa akin ang pintura ay gano'n nga kuha ko na yun? Limot ko na eh. six hundred ba yun o seven hundred? Ganun lang ah. Kuha nila. Bibili ka ng pansit yung. Ha? Sa tapat ng baro, sa, sa dulo.
Mga amigo, niligpit ko muna at uh, isusukat ko na doon sa bangka at gusto ko na sana ikabit. Pagdating ko doon, nagpipintura pala si Kasuyo. Doon sa akin mismo ang pagtatrabaho, nandun siya nagpintura. Kaya hindi ko pa naikabit yan mga amigo, diyan ko ikakabit yung cable. Yan. Siguro pag malambot, lalagyan ko na lang, eh, akin tutupin na lang ito para magka-brace siya. Yun, sasalpak natin dito sa bangka sana kanina. Pumunta na ako doon. Eh si Kasuyo ay nagpipintura, kaya uh, hindi magagawa ngayon. Baka bukas pa, mga amigo. Gawa ng ano na siya, basa ng pintura. Masisira yung pintura pagka ano, pinilit kong trabaho ninyo ngayon. Ito na mga amigo. Nasalpak na ni amigo Bido pero hindi pa naipoksihan.
Dapat dinala mo yung kape.
Ha?
Hey, ayan ay.
Kape. Ikaw ang nagakuha ng kape, hindi ako.
Ayan.
Ba't mo ako paghahanapan ng kape?
Yo, ba't ay kinuha mo? Wala kang, wala kang trabaho
Ayan ay.
Oo.
ngayon.
E paano ako magtrabaho mga amigo ay pumunta ko dito at aking kakabit yung aking ginawa diyan. Susukat ko. Ah, pagdating ko nagpapaspasan siya may kasuyo pagpipintura. Um,
Ambon na, sabi ko, ah, hindi na matatapos.
ay paano natin ngayon iasalpak ay may pintura?
Sabi ko bukas na ito matatapos yan.
Ay paano? Yung aking gawa ay ikaw mga amigo. <laughs> Hindi, yung palang laman doon sa ano na yun, plastic.
Oh.
Pinutol ko sa kuwinilding. Yung doon sa pinakabungkalo niya, yung, pino, yung sinusuotan ng bilog.
Plastic pala yun? Oo. Oo. Uy.
Sus, pag welding ko ay nalusaw. <laughs> Ah, nag-D I Y ako. Gumawa na lang ako ng paraan kung paano ko gagawin.
Kala ko, kala ko, kuwan, bak bakal nga aloy.
Kala ko bakal din yun. Hindi, ang plastic yung ano, yung may nakasili doon sa loob.
Oo.
Na doon nakasigo yung pinakang juwin-juwin niya para magliko-liko siya.
Oo.
Yun pala yung plastic.
Oo. Oo.
Oo, yung nasa loob.
Mm.
Pag welding ko natunaw. Ah, doon na lang.
Imo, imo lang gumawa niya.
Ay, gumawa na lang ako.
<laughs>
Nilagyan, pinalamanan ko na lang ng stainless.
Oh.
Binilog ko. Yung tubo, pinaliit ko yung bilog, pinasok ko sa loob.
Ah. Ah, yan panahon.
Tapos nilagyan ko siya na parang ring na ayun ang sasabitan ng lock. O, di, naglalak din siya.
Oh. Ah, natibay naman siya.
Ay, hindi siya mahulog. Aw.
Kabik.
Matibay kay hindi plastic ay stainless na.
<laughs> Kay kay stainless na.
Ah. Oh, kaya lang na.
Quality talagang galaw.
Nahirapan ako mag-isip. Ang una kong ginamit ay P V C, hindi nagkaigi.
Ha? P V C?
Oo, ah, pinalitan ko ng stainless na tubo.
Oo.
Ayun, nagkaigi siya.
<laughs>
<laughs> Naglalak na siya. Ayun mga amigo, nagpipintura si Kasuyo. Bukas ko na maituloy yung trabaho ko at aba, ay mapupuno ako ng pintura.
Bukas ka na.
Pati ako ako mapipinturahan pag ginawa ko.
Ko.
Mabilis lang naman ito matuyo, kaya lang ay ano ah, pag halimbawa mga isang oras, mahahawakan mo na siya.
Oo.
Yung dumi nga lang, pag kuma, ang dumi, pag uh, dumikit, hindi na tatanggal.
Ah, dumi, oo. Oo nga. Yun nga eh.
Oh, hindi na ma, kahit kuskusin mo, hindi na maalis.
Ako mag ako mag-epoxy din ako sa tubo ay hindi ko lang hindi ko lang in-epoxy kay tuyo naman yan, kaya na pa yan ay.
Oo. Oo.
Yung
Oo. Pag hinawakan mo yan, hindi na didikit.
oh. Oh.
Pero yung dumi na mapapa, mapapalagay, hindi na maalis. Yun ang nagiging pagkuhan.
Oh.
Pagka tata, kapipintura pa lang. Oo. Yun. Ay rin naman na yung aming clutch. Ayan, may clutch na. Cambio yung ginagawa ko ngayon. Ah.
Hindi. Tay.
Hoy!
Yahaya ni boys.
Siguro,
Saan mo daw yung kanya di? Dalawang sirisan. Bakit? Ikaw pala. Hindi, ikaw ang hinanap ay. Punta mo sa bahay nila. Sabi mo ay... Sabi daw ni Kasuyo ay... Yung kwan, yung sirisan mo. <laughs> Oo nga. At di, ko, di na ako makapaglitra eh.
mm-mm.
Busy na ako sa buhay ko dito.
Ito mga amigo, siguro ariyahan mo lang, ariyahan lang ng kaunti doon, no? Para may kaunting clearance yung clutch.
Sayang din yun, dalawang sirisan yun. One,
Oh, asa doon sa puno.
Oo, ariyahan ng kaunti para paanohan, paluwagan ng kaunti para pero magkaroon siya ng
tatlong libo din yun.
Yung kaganyan.
kaunting, oo.
Tawa siya.
Para may kaunti siyang kalog dito ba nga kuan.
Hmm.
Hmm.
Kunting apak pa na yan. Na?
Oo, kaso baka yung bearing kasi baka laging dikit sa pressure plate, madaling masira.
Oo. Oo.
Kaya pwede ariyahan ng kaunti.
Oo.
Bagay, pag ito naman ay ano, tinakaman lang ng kaunti diyan sa may ano, tataas naman yan.
Oo.
Pero malaki naman ang galaw niya, malaki.
Hmm.
Kaya ariyahan na lang.
Oo.
Kasi pag tama na yan, taas na yan.
Ay, dako pang dako pang harihan doon.
Oo, ariyahan na lang.
Malaki bang
Oo. Hindi, kaunti lang. Yung para, para tamang aangat lang yung bearing niya. Ah, hindi dikit.
oo.
Hmm. Ay, adjustin ko na yan pag ano, pag pagkabit ko ng kambyada.
Oo.
Ay siguro bukas tapos yan. Gawa ng yun lang naman ang mahirap yung ginawa ko kanina mga amigo.
Mm.
Gawa nga ng hindi din naman sana mahirap.
Hmm.
Kung hindi nasunog.
Ah, sunog eh.
<laughs> Kung hindi nasunog yung plastic.
Sana mahirap kung hindi mahirap.
<laughs>
Oo, oh, ay hindi ko alam na plastic pala yung laman. Natatanggal siguro, natatanggal pala yun. Nakasilid lang.
Ah, matanggal yan?
Oo, oh, yung plastic na pinasisigo ng pag ipinasok mo yun doon, ipapasok mo muna doon sa ano, pinirsa, kaya pala yun, pinirsa ko paghugot.
Eh? Oo. Oo.
Yung pala, ipapasok mo muna yun sa kuan, ipapasok mo muna doon sa bungkalo niya bago mo
Matapos ko ha.
Oo.
isisili doon sa parang cup.
Oo. Oo.
Mabubuka yun ay, pag pisilid mo doon, titikom.
Oo.
Pag tumikom na yun, hindi na mahuhugot.
Parang muipit na siya.
Oo, oh, ipit na siya.
Yan.
Yeah. Magkabulilyaso pa yung aking gawa. Sige mga amigo, ito lang muna at uh, siguro kung ano, kung hindi nagpintura si Kasuyo, kung hindi ko man matapos, bukas kunting-kunti na lang sana yung gagawin ko.
Hmm. Ay po.
Oo, dahil pag naipirmi ko dito sa bangka yung ano, sa yung kambyada, yung doon na lang sa transmission, sa uh, yung pinakang clip niya, yung mag-iipit ng cable.
Hmm.
Oo, yun na lang ang gagawin. Ay, ang kaso nagpintura, kaya ay titinan ko pa kung saan siya itutornilyo, kung saan siya tatapat, nasukat.
Oo.
Gawa na yung cable, baka bikil o kaya may sasabitan. Kaya yun ang nangyari. <laughs>
Hmm.
Hindi ko pa natapos siya. Sige mga amigo, abang-abang lang. Abangan nyo lang yung susunod natin video. Si kasi si amigo Bido ay ito ang ginagawa niya, nagkakalis ng mga kawayan para kabit na lang kami ng kabit.
Oo. Kuha lang ito mga amigo, kining
Oo. Ilang piraso pa?
wala na ito. Yan na lang.
Ah, ito na ang isang ito.
Oo.
Tapos tapos na.
Tapos na.
Oo, yung itong gitna na may sisinggilin na lang natin ay.
Oo.
O yun.
Ito kay malaki.
Oo, yan o. Yun mga amigo. Abangan nyo lang susunod nating video.